Nag-serve na po sila ng mga dessert, appetizer na hindi ko kinain kasi
Ayaw nila kainin.
Ayaw kong kainin kasi malansa.
Kami tayo lahat.
Nakibigay mo din na.
Ito rin.
Sige po.
Yan. Magbabayad ka kasi hindi mo inubos. Ayan. Ganyan trabaho mo, guys, di ba? Hotel management ka. Di ba? Ganyan trabaho mo?
Nagmamando lang ako. Dito ako table na to, kunin mo yan.
Ganyan trabaho niya, yung ganyan sa mga hotel. Siya yung magkukuha ng mga pinggan, mag-organize sa mga gastusin kasi hotel management. Ang ganda dito, guys, pag dito ka nagtrabaho. No?
Doon ako sa bingo. Sa letrang A.
Nireklamo na sila sa GC. Tayo na lang daw sana nagluto.
Kayo. <laughs> Hindi masarap.
Hindi nakain din.
Siyempre, sino ba kakain?
Disappointed na si ate. Kukuha ng answer.
Eh, ito na lang sinabi sa amin.